Hello mga kaibigan, this Miguel Gacosta po, nagbabalik na lang po sa bagong kabanata na naman po. At ngayon po mga kaibigan ay gusto ko lang po ipahiwatig sa inyo na gusto ko pumunta sa lahat-lahat na iba-iba. Hindi naman lahat, pero may mga lugar na gusto kong puntahan, no? Ngayong araw, no? Right day, right this moment. Ito ako ngayon sa rizalpark, guys. Yes, you heard that correctly. Nasa rizalpark ako today. So, bawal maingay. Ang daming tumitingin eh. Ayan, kita mo yan. Ayan, ayan. Dito ngayon sa rizalpark, which is ito yung area nila na parang Chinese version. Para makita niyo naman yung labas, ayun doon. So, pero bago lahat, siyempre intro na muna natin yan. Tara, let's go! So ito guys, para maniwala kayo, ito nasa likod ko, yan, oh. Yan yung flag ng pinakamalaking flag dito sa rizalpark na ang dating tawag is Bagong Bayan. Gusto ko lang i-share sa inyo, di ako marunong sa history. Disclaimer lang, kasi wala ako, bobo ako sa history. Pero isa lang masabi ko, si Dr. Jose Rizal is pinanganak ng Hunyo 19, 1861. Yan. Tapos nahimagsik siya sa Pilipinas. Tapos siya yung kinataguriyang bayani ng Pilipinas. Siya nga rin yung nasa piso eh. Ito, ayan. Tapos ano, tawag yun, meron siyang aklat na ginawa, which is alam na alam ko pa rin hanggang ngayon, is yung Noli Me Tangere at yung El Filibusterismo, tama ba? El Filibusterismo, basta yun na yun. <laughs> Yun yung ano, yung mga aklat na ginawa niya. At syempre, hindi natin makakalimutan yung ating landmark, which is yung Bagong Bayan. Ayan, sa likod ko. Which is ito nga yung lahat eh. Malawak yan. <laughs> Hello po. <laughs> Meron palang ano dito, mga field trip, tapos may nag-guide sa kanila dito. May mga foreigner nga dito. Nakita akong Korean tapos Japanese. Andito sila, nag-guide sila sa kanila. Ayan, para sa history natin, para malaman yung history natin. So yan yung malaking flag. Ayan, saan ba ito? Yan, malaking flag. Itong malaking flag na yan is di ko sure kung binababa ba yan, kung umuulan o ano eh. Pero guys, nakikita niyo yun, itong statue na yan. Di ko talaga sure eh kung diyan ba talaga nilibing si Dr. Jose Rizal. Kasi walang, nakalagay lang dyan yung mga ano, yung mga lettering, pero di ko alam, wala nakalagay na ano eh, nandiyan si Dr. Jose Rizal eh. I think na nakalibing yata siya sa mga ano, libingan ng bayani. Ay di ko sure eh. Punta natin yung mga statue dyan. May ipapaliwanag ako sa inyo. Ayan na. So guys, ito na, sasabi ko sa iyo. Ayan guys, nakikita nyo to. Ayan. Zoom ko lang. Ayan.
So ito guys is meron dito mga head statue na tumutukoy sa mga bayani noon na mababasa nyo na lang dito. Kayo na lang bahala magbasa kagaya nito ni Apolinario Mabini. Tapos nakikita nyo yung parang plaque na yan. Yun yung lore niya, parang lore, kung ano yung ginawa niya, ano yung pinaka point talaga na ginawa niya sa buong buhay niya. Anong ginawa niya sa bansa natin. Kaya siya nakilalang bayani ng Pilipinas. So marami na hanggang dun yan. Ayan. Hanggang dun yan, may mga distinctive yan. Kaya kayo na lang bahala pag pupunta kayo dito. Kayo na bahala kung anong gusto nyong basahin dito para may matutunan kayo. Tsaka meron pala dito nagpipicture guys na para ma-develop. Kung gusto niyo ng souvenir, may mga nakikita ko dito mga ano eh, DSLR na camera, talagang high grade eh. So kayo na bahala kung gusto niyo pagpa-develop dito. Maganda dito guys, the best of the best na park sa buong bansa natin yan. So yun guys, gusto ko lang explain sa inyo kaya ako nandito. Kasi gusto ko kasi magtrabaho, kaya ako napunta rito kasi gusto kong mag-apply sa Creative Voices. Napadpad ako dito. Ang dami kasing foreigner dito kaya nakita ko eh. Kaya gusto ko lang makita yung mga ibang lahi natin up close, kaya ako dumaan dito. Pag nagpi-field trip pala dito guys, ang dami oh. Ayan oh. Pero pa sa likod ko. Ayan oh. Nagpi-field trip guys. So ngayon nandun yung bike ko. Tapos dadaan ako. Makati kasi yung pupuntahan ko guys. Tapos yung Creative Voices, yung company na binabanggit ko. Ito po siya guys. Ayan. So didiretso tayo doon. Ngayon, pagdaan ko doon, kung anong mangyayari doon sa Creative Voices, pag naging mission failed yun, pupunta ako Intramuros. So, mag-Intramuros tapos ano tayo, rizalpark Vlog. Yun yung gagawin natin today. Kaya, tara, balik tayo sa bike. Ito na, yung bike. Siyempre, si Crimson Comet. Ayan. So, may mga doon, si Sir Catapenero. Ayan, ayun oh. Kita niyo yan, mga ano yan, mga salin lahi. Ayan. So, sila is galing silang abroad, siyempre, taga doon sila. At pumunta na sila dito para malaman yung history natin mga Pinoy. So, kaya sila nandito. Ngayon, ako napunta dito kasi napadaan lang ako dito. Dito yung daan ko eh. Punta dun, papuntang Makati. Ngayon, titignan ko sa Google Map kung dito pa talaga yung daan kasi nalito na ako. Ay sir, magkano yan sir?
May 20, may 40, 30, okay, 6,
So, bibili muna ako ng ice cream.
40, sorry, sorry.
Eto. <laughs>
Ilan, sir? 20 lang.
20 pesos. So
Ice cream!
yun na yung pinakamaliit. Ay sir, sa vlog.
Ice cream!
So, dito ako ngayon, magkakain muna ng ice cream, naiinitan ako. Ayan.
Okay. How about now? Big cone? Okay, big cone.
Bago tayo umalis, kailangan muna natin magpalamig.
Like I said, maraming tao dito, nagpi-field trip nga yan. Yan. Tapos meron dito ano, tourist guide. Yan. Siyempre English speaking din yun. Ano yan, tourism din yun. Alam ko yan, nag-aral ako dyan eh. Okay, like I said, tatry natin magtrabaho agad eh, no? Hindi pa tayo makapag-submit na application. Magka-canvas tayo doon sa Creative Voices. Tapos, kung ano yung mangyayari doon, hindi ko na alam yun. Hindi ko lang nga sure kung pwede mag-vlog doon sa loob eh. Pero, i-vlog ko na lang din kung mission failed o hindi. Dito pa rin tayo sa ano, sa rizalpark. Punta natin yung kilometer zero doon. Tapos, bago tayo umalis, syempre, hindi mawawala to. Ayan, laki oh! My God! <laughs> Ayan, di ba? So yun, punta tayo sa kilometer zero. Tawid lang ayan oh. Ayan, punta natin yun. Ito yung kilometer zero, ayan. Yun. May naglilinis lang. Siyempre, mini-maintenance yan para maging maayos, malinis. Ayan. Ayan, ala, kilometer zero sa rizalpark. Tapat ng rizalpark. Ayan yung flag. Oh, ayan, tapat lang. Ayan, sa nakakaalam. Ano sa inyo? Shout out sa inyo, nakakaalam. Hindi nakakaalam, yan, tapat lang kilometer zero, yan. Ha? Okay. Ngayon, punta tayo sa Creative Voices. Ito nga pala. <laughs> Hindi to planadong vlog, ha? Hindi to planado. Biglaan vlog to. <laughs> Yun lang masabi ko. Tara na. Kay mama. Basa niyo yan sa taas, nakalagay dyan voices. So, guys, ito na, moment of truth. Dito na ako sa lugar. Ito na yon. Hindi ko lang sure kung saan pa. Voices! Okay, try natin kung legit talaga. Sana pa lang tayo mag-a-apply, tapos magkano yung training. Alam ko may bayad training dito. Subukan natin kung kaya natin, ha? Okay, andito na ako sa loob. Ito na yun guys, oh, mga tao. Ayan, hindi ko na pwede ipalinaw. Eh. Basta nakikita nyo to. Yan yung mga batch na nagtrabaho dito. So, sana matanggap tayo. So, ito lang yung mga tao na naano. Kagaya nito, anong batch to? Batch 41. So, ayun na, may tao na. Shh. Oh my God. Studio. Hi po.
Yes po.
Dito po yung pwede mag-apply.
Ano pong apply for what?
Yung voice po, yung ano, yung mag-ano ng voices.
Ah, so balak niyo po maging isang voice artist po?
Apo. Apo, sa ano po, yung curriculum na gano'n.
Ah, okay. Ah, meron po kasi kaming mga programs muna sa Online po yun, sir.
So si VAP.
Mm. Certified Voice Artist Program po.
Sino pa si VAP na, no?
Mm.
Ask ko lang po kung ano. Ah, grabe. Ayan. Ayan na. Whew. So punta tayo sa Intramuros.